Okay, uh, good morning po sa ating lahat. five twenty-six A M po ng umaga, November first, twenty twenty-four, as of the recording of this uh, uh, vlog, ano, ay uh, talaga po namang parang nag-e-escalate po yung nangyayari sa Jerusalem o sa Israel. Oo, sa gera versus Iran versus Israel, di ba? Okay, so ano ngayon ang makikita po natin dito since it is it's uh, escalating? Kasi tandaan po ninyo, kung matatandaan nyo, isa sa mga vlogs ko sinabi ko, ang pinaka-timeline natin ay ang Israel. Totoo po yan. Even yung pinanggalingan kong institutional church, ay uh, sinabi ng pastor doon na tignan ng Israel sa lahat. Dahil ang Israel ang magdedetermine kung magra-rapture na o hindi. Hindi siya sign, pero it's something na titignan natin bilang palatandaan. Okay? Yung imminency, yung imminent coming of the Lord to fetch His church. Tayo po yun. He will fetch us. Tayo, tayo po ay kanyang susunduin dahil mahal niya tayo. Namatay siya para sa atin with His blood. Yung church ang susunduin niya. Tandaan niyo yung church. Sino ba ang church? Tayo po. Tayong mga born-again Christians. Yung mga naglagak ng tiwala kay Jesus as their very own personal Lord and Savior. Yun ang susunduin ni Jesus to be with Him forever and ever. Okay. <clears throat> So dito po sa litrato, tingin po. Tignan ng litrato. Okay? May puti tayo at saka pula. Tapos, di ba may black? Tapos yung pinakahuli yung, uh, ano yan? Yung parang, oo, yung may kulay na iba, no? So, ito po ang uh, gusto ko sabihin. Doon muna tayo sa first two horses. White and red. Yung white, it symbolizes the Antichrist. Okay. Yung red, yan yung war, dugo, patayan, giyera. So, hindi po appropriate na sabihin natin mag-uumpisa ang World War Three sa ngayon dahil sa totoo lang po, hindi pa lumalabas yung kabayong puti, yung Antikristo, yung nakasakay sa kabayong puti. Okay, ang Antichrist, minimimic niya si Jesus in every way. Si Jesus, di ba, nakasakay din po sa kabayo sa kanyang second coming, so ginagaya ng Antikristo. So, it symbolizes the Antichrist doon sa kabayong puti. So, hindi po magkakaroon ng gera hanggang walang Antikristo. So, lalabas muna yung Antichrist. Ngayon, natatawa ako dun sa ibang mga <clears throat> nangangaral, sabi nila. Nag-e-speculate sila, sabi nila, ang Antichrist daw si Macron, yung Pope, tapos, si ganito raw, meron pa nga si Elon Musk daw eh. Natatawa ako. Alam niyo kung bakit?
Ang liwanag po ng uh, Book of Thessalonians, sabi niya ganon, He will not be revealed until the church is removed. So, ibig sabihin, okay, yung restrainer na binabanggit, church po yun eh. Tayo po yun. Tandaan nyo yan. Tayo ang restrainer. Sapagkat tayo, o nga naman, pag lumabas yung Antikristo, nandito, nandito tayo mga born-again Christians, madali natin siyang madedetermine kasi punong-puno tayo ng salita ng Diyos eh. Tayo mga born-again Christians. So, aalisin tayo dito. Tayo yung restrainer. Aalisin muna tayo bago lumantad ang Antikristo. Ngayon, ang tanong ito. <clears throat> Ang Antikristo ba possible nakita na natin sa mga T V, sa mga YouTube, sa mga kung anik-anik na mga vlogs o mga platforms, nakita na ba siya ng mundo? Ang sagot, hindi pa po. Alam niyo po ba, biglaan siyang sisikat, bigla siyang lalabas sa umpisa ng tribulation. So wala na po tayo dito noon. Kaya yung mga nagsasabi ng mga Christians na si ganito raw ang Antikristo, si ganyan ang Antikristo, o si ganire ang Antikristo, nakakatawa po kasi wala po tayong hint kung sino po siya. Wala sa mga taong yan na pinapangalanan niyo ang Antikristo. Sapagkat pag tayo po na-rapture na po, doon lalabas ang Antikristo. Okay? Hindi po siya popular sa umpisa at bigla siyang sisikat. Doon lang siya makikilala ng mga tao. Tandaan niyo po si Jesus nung siya po ay umalis sa kanyang Nazareth, doon sa kanyang pinang, pinaglakihan. Di ba? Bigla siya nakilala ng mundo dahil inumpisahan niya ang kanyang miracle sa Wedding of Cana at doon na uh, reveal, sunod-sunod na po yun. Ganyan din po yung sa Antichrist kasi minimimic as Jesus. So ngayon yung Antikristo, kung sakaling buhay na po siya ngayon, which I believe buhay na po siya, nandoon po siya sa Europe ngayon. Ah, siya po ay simpleng tao pa lang ngayon, pero doon sa, naniniwala ako doon sa kanyang place ngayon doon sa Europe, kinakikitaan na siya ng talino, kinakikitaan na po siya ng extraordinary capabilities of solving something, of solving things, at naniniwala ako, pag na-rapture na po ang church, eto na po, lalabas na ang Antikristo sa kapangyarihan ni Satanas. Okay? So, ayan po ang maliwanag sa Bible. So, alam niyo po ba mga kapatid ko at mga kaibigan at mga kababayan ko, ano, huwag tayong aalis sa Bible kasi maliligaw po talaga tayo. So, magsasabi, si Elon Musk ang Antichrist, si ganito ang Antichrist. At sabi pa ng iba, si Donald Trump. Eh, si Donald Trump, born again Christians. Si Donald Trump, mararapture po yan kasama natin. Paano siya magiging Antichrist? Tingnan niyo yung mga speculations ng mga taong ito, no? So, ang Antikristo, hindi pa natin siya kilala. Si Donald Trump po eh, hindi naman sa pag-ano eh, damatan na, matanda na. <laughs> Hindi po. Ang Antichrist po, naniniwala ako nasa thirties. Siguro thirty-one, thirty-two. Basta minimimic niya si Jesus Christ. Yan ang edad ng Antikristo. Good morning po sa lahat.